Hello mga cuties! <laughs> Parang nami-miss ko na yung mga cute morning mga cuties, pero gabi na kasi ngayon, kaya cute evening mga cuties. Kararating lang namin dalawa ni Lolo Pogi. Kasi sobrang traffic. Ano, bumili kami ng electric fan. Kasi ang aming electric fan ay magdamag maghapon walang patayan. Ayun, bumigay na siya, pumutok. <laughs> Pero sa bagay, luma na kasi. Bumili kami, pero yung luma namin ay paayos ko pa rin yon. Pwede naman kasi siyang palitan ng bagong motor. Eh, ang mahal ngayon ng electric fan, grabe. Dati, ang bili ko dito sa electric fan namin, itong malaking ito ay 1.7 lang ata. Ngayon, ang binili namin ay 16 lang, 16 inches lang, ay nasa 5 piso na lang ba para dalawang 2K. Kaya, ayun. Wala tayong magagawa kasi sobrang init ngayon. Hindi po pwedeng hindi kami bibili ni Lolo Pogi ng electric fan dahil meron kaming electric fan, mahina na rin. Uugod-ugod na rin. Senior citizen na rin. <laughs> Pakita ko sa inyo electric fan namin, uugod-ugod na. Ayan yung aming electric fan na pumutok. Ayan. Yan o, bago pa naman siya. O, yan. Kasi ito yung dating ginagamit namin sa aking BO kay Ukay noon. Ngayon, inuwi ko dito. Pero sa bagay, wala pang pandemic eh. Ano na namin to, ginagamit na namin to. Tapos, ito kasi masyadong malakas ang hangin dito, kaya magdamag maghapon talaga ito eh, dito sa loob ng bahay namin eh. Tapos may ceiling fan pa kami. Tapos ito yung aming, ay yung ginagamit pala ni Lolo Pogi ito. Ayan yung ginagamit ni Lolo Pogi. Pag, ano siya, natutulog, ayan. Matagal na rin yan. Nasa mahigit na yata, nasa 20 years na yata yan. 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 Kaya pa, pinalitan na rin namin. Pero malakas ang ano niyan. Kaso nga lang, pag natutulog siya kasi nakahiga siya, maigi yan gamitin. Nakatutok sa mukha niya, sa katawan. Tapos, ito yung aming electric fan din na, ayan, hinihila-hila kung saan-saan. Mahina kasi siya, eh, oh. Basta, ugod-ugod na rin yan eh. Senior citizen na rin siya. <laughs> Ayan. Kaya sabi ko kay Lolo Pogi, hindi pwedeng lumipas ang maghapon or magdamag ngayon na hindi kami bibili ng electric fan. Kaya ito yung aming biniling electric fan.
Ito, mas gusto ko kasi ang brand nito eh. Yan, Hanabishi. Ito yung bagong labas ngayon. Hindi pa nila na i-display. Ayan, Hanabishi. Hanabishi Windmill. Ayan. Mayroon isa na kulay blue kami nagustuhan. 16 inches din. Hanabishi rin. Nasa 1,700 siya. Kaso, wala nang stock. Ito yung bagong bili nila na hindi pa na-display. Kaya nasa kulang-kulang 2K ito. Okay na, basta may magagamit. Naku. Yan, ito kasi ay mas mahal kasi ang kulay, ano, kulay, tawag dyan, kulay black. Medyo malaki naman ang ilisin nito kaysa doon sa isa. 5 years ang warranty ng motor at ang ano niya ay 1 year. Kaya tago natin ang ating resibo kasi malay mo, palpak pala to. Di pa namin to na, pero pag di pa namin to natitesting. Ngayon, kung halimbawa ano naman, pwede naman palitan. 7 days lang naman. Ito siya, oh. Itim. Kulay itim siya. <clears throat> Ayan. Maganda naman siya kasi medyo mabigat-bigat din siya katulad nitong aming ito luma na to. Kasi yung iba kasi ngayon mga bago, yung aalog-alog ba? Ayan. Ayan oh, malaki yung kanyang ilisi kahit na siya ay 16 inches lang. Ayan. Medyo halos kasing, ayan oh, medyo ano. Ayan oh. Oh. Kasi ito ay 20. 20 tong isa namin. Ito yung kanyang katawan. Ayan. Bagong labas siya. Windmill din siya. Kasi may isa doon na Hanabishi. Ano nga ba, hindi siya windmill. Kaya medyo mura-mura siya, 1.7. Ayan. Ngayon, tayo ay mag-a-assemble muna.
Patay ang isang retiradong PNP General sa sunog sa Quezon City kagabi. Natrap sa tinitirang bahay sa Carmel 3 Subdivision, Barangay
Kaninang hapon. Sa kuhang video ni Bayan Patroller Christian Lamboson, makikita ang maitim na usok at malaking apoy na tumutupok sa mga kabahayan. Sa tala ng BFP Command Post, nagsimula ang sunog. May iniwasan umano ang driver ng fire truck kaya ito tumagilid, dahilan para tumilapon ang mga sakay ng bumbero.
Sa cellphone video na ibinahagi ng Special Action Command.
Wow, ang lakas ng number 1. Ang lakas ng number 1, ano?
Hmm.
Oh. Ang lakas ah. Oh, parang number 3 na to ah. Oo.
Luma na ano, battery.
Battery ka dyan.
Ay ano.
Ayan na, mga cuties. Ayan, ang aming Hanabishi. Lakas oh. Oh, sana naman ay tumagal ito. Mahal ang bili. Pero bibili pa ulit ako ng wall fan. Standard naman, meron na akong kinano sa online. Standard. Na wall fan. Ayan. Ah, lakas ng hangin. Okay siya. Okay. Si Lola. Masaya na yan. Lakas ng hangin. <laughs> Laging nasa labas nakatambay. Uy, uy, uy.
Mhm.
Ayan, oh. Malakas. Number 1 pa lang yan. Parang lilipad kanina sa number 3.
Nga.
Okay, yun lang. Salamat na marami. Oh, nasa 2K siya. 5 pesos na lang para 2,000. Yan. Okay, bye-bye. Bye-bye, bye-bye.